Hmm. So, ayan. Yan. Ito yung paa ko. So, ayan. Wala yan, hindi siya, wala yang kate. Yan. Yan, wala yan. Hindi po yan makate. Wala yan sugat. Ito lang talaga, bukod tanging ito. Ito. Yan, yan, yan. Bukod tanging yan. Yan, ito. Nagsimuumpisa lang po yan dito, dito, dito. So, ayan, magaling na siya. Yan. Grabe yung camera ko. Ito. Ito yung, yung biglang laki niya. Ito. Yan. Tapos ito. So, naisipan kong, sabi ko, ano kaya kung ano, itong kamay ko naman, ito ta. So, naisipan ko maglanggas. Sabi ko kay mama, ikuha ako ng madre kakao at saka dahon ng bayabas. So, pinalaga ko kay nanay. Yan, tutuyo na po yan. Gawa yan ng allergy. Allergy po ito sa sabon. Zonrox. Kasi matindi po ako mag-Zonrox eh. Hindi po yan about sa nilalagay na kuko. Hindi. Yung extension na kuko, hindi po rin. Ito ay dahil po sa, ano nga ba to? Sa mga sabon yan. Yan. Ayan siya, tuyo na yan. Hindi po yan ganyan nung una. Ayan, tuyo na po yan, no? Yan. Yan. Ito naman, ito, itong kabila. Ayan. Ang pangit talaga niya. Pero okay naman kasi magaling na. At least, hindi na ganito. Hindi lang ako nakapunta kay Doktora Simeon din. Gawa ng pinapapunta ako doon sa clinic. Hindi lang po ako nakapunta. Sorry po. Gawa po nang wala po akong kasama. Wala pong service yung motor. Kaya ito lang. Hindi na po ako nag, ano, naglanggas na lang po ako. Pero effective naman po siya. Yung ilalagay nyo siya, yung mainit-init. Ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam. Kasi ito, may mga ano yan. May mga butlig-butlig ito, ito, ito. So, hindi ako nahihiya. At least, in-explain ko naman. Yan. Yan, may mga sugat po yan. Sugat po yan. Ito, ng lotion yan. Yan. Ito talaga, sobrang kati. Sobrang buong katawan. Yan. Buong katawan. Pero, thank you po kay mama. Walang sawang pagbigay sa akin ng panglanggas. Kahit may angaw. Thank you, thank you mama. Love you. Ayan. Kahit may angaw ako, lagi. Ayan, lotion po yan, lotion. <laughs> Naglo-lotion po kasi ako. Ayan. Yan. So, ayan, conforme ng ano. Ito ay Nilanggas ko lang din. Yung mainit-init, ang sarap, ang sarap sa pakiramdam na mainit-init na dan-, dinadampi-dampi sa ganito. Ayan, konti na lang po siya. Kahit pula siya, pero hindi na siya makati. Ano lang siya, pula lang, pula na lang siya. Pero nung umpisa po nito, sobrang kati ito, nag-umpisa dito yan. Ito pong maliliit na yun, nag-umpisa dito. Tapos sumunod dito. Yun po yung parang, parang kulibra na lumakad po siya hanggang dito. Ayan, nabahala po ako. Ayan, sa paa ko wala naman yan. Yan, sa mukha ko buti wala. Grabe. Ayan o. Oh. Ayan po, nilolotion ako. Ito yung gamit kong lotion. Ayan, nilolotionan ko po kasi yung paa ko. Ayan. So, ayan, yung paa ko po wala yung sugat. Hindi rin po yan kinakate. Ang kinakate lang po dyan ay yung kamay ko. Pero okay na, wala na po, gumaling na. So, hindi pa rin pala po ako makakapaglaba. Ayan. Thank you. Love you, Mama. Thank you, thank you.